Mga amigo, amiga, mahilig ka bang tumaya? May mga panaginip ka bang palaging bumabalik? Ito ay may kahulugang mga numero kung ikaw ay mananaya. Ito yun mga amigo at mga amiga, isishare ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin. Dugo, five and eight. Dalaga, sixteen, eighteen, twenty-four. Damit, four. Duling, twenty-three. Daan, eleven. Dumating, twenty-one. Gunting, eleven. Galit, seventeen, thirteen, and twenty-three. Kung ito ay isang sitwasyon sa inyong panaginip, pwede mo itong i-combine ang mga numero na ibinigay ko sa inyo. Lalong-lalo na kung ikaw ay mananaya sa lotto para makakombine ka ng mga six digits. For example, isang duguan na dalaga sa daan. Ibig sabihin ng dugo ay five and eight. Dalaga, sixteen, eighteen, twenty-four. Daan is eleven. Kung sa lotto, ito yung kombinasyon sa inyong panaginip. five, eleven, sixteen, eighteen, eight, and twenty-four. So, nakakombine ka na ng anim. So, iyon ang is- isa sa mga example kung paano gamitin ang mga numero sa panaginip. Kung gusto niyo malaman ng iba pa, follow for more.